Hello, good morning! Welcome to Anithings! It's lutuan time na malengke si Utak. So, ito ang aming paborito ni Nene na na-miss namin. Yan! So, teka muna. Dito muna tayo. Latag muna natin, ha. Sabay ng daldal. So, ilagay na natin si luya sa ilalim. Luya, and then bawang, and then sibuyas, and then kamatis. Yan. Puro half lang nilagay ko. Half na sangkap. And then, pwede na natin ilagay ngayon si isda. Tingnan mo. Ito, ano pangalan sa inyo? Ah, sa Bisaya, kikilo. Kikilo or sabaral. So, yan. Tapos ito, ay, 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 lalaki! Ayungin dagat. Oh my God. Sariwang sariwa. Yan, lagay natin yan. Isalansa natin si ayungin dagat. Ang lalaki naman ito utak, ano? Grabe. Buti nakachamba ka ng sariwa.
Oo, tuwing Sabado pala siya
Chamba-chamba lang yan eh. Oh, pag Sabado. Ito, ito, ano pangalan ito? Isda na to, utak?
Alin?
Ito to, ano pangalan?
Ayan, kung tawagin sa ano, sa Ilonggo, gusaw.
Ha?
Gusaw.
Gusaw, o, yan. Tingnan nyo, o, sa inyong lugar, ano tawag dyan? O, gusaw daw sa Bisaya. Yan.
Balanak sa Muslim balana.
Yan. Balanak? Uh-huh. Kila Sari daw, balanak. So, eto naman, kikilo or, ano tawag mo utak?
Samaral.
Samaral na maliit. Yan. Sama-sama na. All together yan kasi puro sariwa. Ganyan, meron kami suki doon na pag Sabado lang sila nagtitinda ng ganyan samot-sari na halo-halong mga isda. And then, ilagay na natin ngayon ang natirang kalahati na luya, sibuyas, bawang, at saka kamatis.
May nakalimutan ka.
Asa na ang siling pangsigang natin?
May nakalimutan ka ba doon?
Oo, hindi. Andito yung batuan.
Ah, nandyan na.
Siling pangsigang muna. Saan?
Ito.
Ayan, siling pangsigang, penge. Ito, lagyan natin ng batuan. So, kamatis at batuan ang makakaasim dyan. Naku, nakakapaglaway na hindi pa man eh.
Kung kaya pa inaliman mo pa ng lima yan eh.
Yan. And then, ang dami naman ito, Nene. Eh?
Oo.
Hindi kaya ito aanghang, Nene? Ubod ang dami? Okay ka lang? Sure ka?
Huwag mo, oo, huwag mong ano, putulin yung iba.
Mhm. Ayan.
Kunti lang putol.
Tama niya. Parang bigla akong kinabahan. Baka, baka biglang umanghang eh. Yan. So, and then, lagyan natin. Paanda na natin. Medyo nagmamadali ang lola nyo because may mga lakad. Asan na yung hot water natin? Wait lang. Siyempre, lagyan natin ng azin muna. Azin. Nene, gusto bang nilalagyan ng paminta? Hindi na.
Huwag na.
Hindi na. Azin.
May sili na.
Yes. And then, ayan na. Uh, final is tubig.
Napuno yung dahon ko.
Yan. Naku, napakasarap nito. Ito ang breakfast namin ni Nene. Mm-hmm.
Siyempre, silipin uli natin ang kanyang tubig kung hanggang saan. Gusto ko ay pag kumulo siya, naaapawan hanggang tuktok. Mm-hmm.
Oh, okra.
Okay. Mamaya na yung okra. Pagka medyo ano na siya. Ayan na. O, ayan na. So, mamaya yan, pag malapit na siyang maluto, lalagyan namin ng okra, tsaka ta- wow, Diyos ko naman, grabe naman. Gawa ni Nene, tinan mo, ubod ang dami. Lalagyan natin lahat yan.
Oo naman.
Oo, yan. Si Nene ay namimiss ang mga okra.
Magulay ako.
Magulay, okay? So, yan muna at kami ay may lakad. O, isang pasilip sa ninang nyo. Yan. Tama na yung likod lang muna, saka na yung harapan. <laughs> Okay, later. Ah, naku, napakasarap niya. Mm-hmm. So, nilagyan ko na ng okra siya at saka talong. Sabi ni Saripa, kanya daw ang talong. Wow. Siyempre, pwede na yan kasi half cook lang sa okra. Titikman na natin. Uy, ano ba nga?
Akala ko talaga kanina.
<laughs> Naka-video tayo!
Akala ko talaga kanina may bisita ako sa kwarto. Sa banyo ako. <laughs> Sa banyo kasi ako. Paglingon ko sa kwarto namin, may nakatalikod sa bisita naman. Eh, tingnan nyo kasi oh. Paano hindi ka manibago, hindi ka magtaka. Ah, tatayo lang ng kama eh.
<laughs> Hayaan mo na paminsan-minsan naman.
Puta paglingon mo, nakatakain na.
Ito naman eh. O, teka, titikman na natin ang isda.
Akala ko may sinatungan.
Alam mo, hindi makamove on hanggang ngayon.
Akala ko may Miss Universe sa kwarto.
Hindi makamove on hanggang ngayon. Diyos ko naman. Kaya, naku, ang ninang nyo, matatagalan mo ng ano yan. Maka-carry. Oh. Oh, tinan mo ako na ginagawa sa akin. Oh, tinan mo. Tinan mo, tinan mo. Hindi pa yan makaka-move on.
First time ko kasi nakita ito na ganito pumorma eh.
Oho. Oo, first time.
Ha?
Oho. Hmm, tinan mo, hindi mapakali. Tinan mo, oh.
Yung mga aratilis sa likod.
Mm. Oh.
Dami eh.
Mm-hmm. Ayan na naman siya. Oho. So, patayin na natin ang ano. Patayin na natin ang apoy. Ayan. Hindi makamove on si Sidekick hanggang ngayon. Parang timang. First time nga naman niya ako nakita. Pero ayan o. Oh, Ayan o. Tinan. Oh. Ayan yun. <laughs> May video ako dyan ha. Mamaya panoorin niyo. <laughs> Yan. Tikman natin. Kasi hindi na patikimin natin. Halika, halika. Dali mo dito.
So, Nene, ikaw ang taster. Ayan. Sige, nakatutok sa'yo yung camera. Bigyan mo kay Nene.
Anong isda to?
Tikman mo na. Yan ang kikilo.
Kikilo.
Mhm.
Ay, sarap.
Isang isang tik, tik ano, isang timplahan, wala na akong nilagay, wala na akong uh, binago.
Lasa yung luya.
Ayan na, yung ano yung kaninang talbog. Yan na yun. Mhm. Napakalambot na ng isda. Oh, huh? Mhm.
Mm.
Yung okra mo, half cook lang din ang ginawa ko.
Oo, hindi siya lasang gilik.
Mhm. Mm.
Mm. Perfect.
Yay! Perfect daw.
Let's eat.
Yippee! Yippee! Perfect daw! Thank you! Thank you, thank you.